Ang tanong ho ng taong bayan, eh, nag-convene na po na bilang korte ang Senado. Hindi na po trabaho ng legislative. Yung ibig sabihin ng legislative, yung gumagawa po sila ng mga batas at inaaprubahan yung mga kung ano-ano. Ito na po ay nag-convene na po ang Senado bilang korte. So supposed to be, mga kababayan ko, hindi po ako abogado, mga kababayan ko, I'm not guided by the grace of God and I'm guided by the rule of law. Rule of law. Nakasa, nasa kasaad sa batas natin na kapag ang Senado ay nag-convene bilang korte, dapat dinggin nila ang korte at ng saligang batas na litisin ang nasasakdal sa impeachment. Ngayon, ang tanong ko dito mga kababayan, ang tanong, bakit binalik ng Senado, mga kapatid? Ito ho'y tahasang, mga kababayan ko, kino-cover up ho nila yung pagtatakip nila ng uh, kasinungalingan.